Pa. Doon pa doon. Oh, hintayin.
Mga kaibigan, kasi po uh, tagulan po ng kanyang pagtubo. So ito hindi masyado uh, Kumusta mga kaibigan? Narito po tayo sa palayan na natutuyo na po. Halos namamatay na ang lahat ng mga damo dito. Mga kaibigan, sa panahong ito marami po ang mga dumi ng hayop na dito nagkalat sa lupa at natutuyo na po. Ito ang uh, angkop na panahon para magkolekta tayo ng mga organikong uh, bagay na gawin nating organic fertilizer. Ito mga kaibigan, pag nagagamit tayo ng mga organikong fertilizer, ito po ang nagpapahaba sa buhay ng ating pananim. Pag gagamit lang kayo ng commercial fertilizer, nako, napakaiksi ang buhay ng ating tanim at hindi po ito magbigay sa atin ng uh, ginansya sa ating pagsasaka sa pagtanim ng gulay. Mga kaibigan, ito po ang naipon natin at dadalhin po natin ito sa isang lugar para doon po uh, gagawin natin na i-ferment natin para po magiging uh, mabubulok na po ito ng mabilis para gawin nating pataba sa ating tanim na ampalaya. Mga kaibigan, uh, punta na tayo sa pinaglalagyan natin sa mga organikong fertilizer. Ito mga kaibigan ang naipon natin na mga dumi ng hayop, mga dumi ng kaba, kalabaw at baka. At dito natin nilagay sa isang uh, lugar. At gagawin po natin itong mabilisan na organic fertilizer. Yung karamihan mga kaibigan, nahirapan sila kung paano ito gagawing uh, pulbos.
Madali lang po ito mga kaibigan. Diligan lang po natin ng tubig. Diligan lang po natin ng tubig. Araw-araw, diligan natin ng tubig. Pagkatapos madiligan ng tubig, tatabunan natin ng sako o anumang pwede itabon para po hindi mabilis ang pagkatuyo ng lupa o yun pong mga dumi ng hayop. Tatabunan, tatabunan natin ng sako. Pagkatapos mga kaibigan, kinabukasan, uh, magiging malambot na po ito. Ito ang gagamitin natin. Didikdikin natin ng sarol. No? Pagkatapos, pag uh, maganda ng kanyang paggagawa, didiligan pa rin natin ng uh, organikong ginawa natin fermented, yung mga fermentation natin, yun pong I M O. Uh, ihalo natin dito at saka uh, ilagay natin sa ating mga pananim. Mga kaibigan, mahalaga po itong mga sangkap na ito para po magiging mataba ang ating mga pananim. Hindi tayo magtatagumpay sa ating pagtatanim ng gulay kung hindi tayo gagamit ng mga ganitong pataba, yung pong organic fertilizer. Madali lang po ito mga kaibigan, uh, sikap at tiyaga lang uh, para po magkaroon tayo ng maraming organikong pataba. Pakinabangan natin ang panahon kasi po tuyong-tuyo po ang paligid natin at tuyong-tuyo po ito. Uh, mabilis na po tayo makaipon. Marami po ito nagkalat doon po sa uh, pinapastulan ng ating mga hayop, ng kabaw at uh, baka. So mga kaibigan, gayahin nyo ito, no? Madali na po ito gagawin at mabilis po ito. Panahon ng tag-init, mag-ipon tayo ng marami para po marami po tayong organikong pataba. Ito lang gagamitin natin mga kaibigan, no? Oh. Mabuti, mabuti pag tuyong-tuyo po ito. Mga kaibigan, uh, hintayin lang, hintayin lang natin, magiging mabulok na po ito, no? Paglipas ng mga tatlong araw, lagi po natin itong babasain. Babasain natin ng wasto para po uh, malambot po ang paggawa natin. So sana po mga kaibigan, subukan nyo ito. Marami po tayong matutunan sa paggamit ng organikong pataba. Hanggang dyan lang po mga kaibigan. Maraming salamat sa inyong pagpanood.